Ayan, guys. Yun.
Baliktad.
Baliktad.
Parang hindi siya ano.
Ha? Hindi siya na.
Baliktad yung paglagay.
Hmm. Ay, hindi matanggal. Ang hirap na eh. Akat. Pasilyo. Wanted boy dito. Oh, yung mga nagwa-wanted. Ayan, wanted boy. Pili ka na lang dyan ng isa. Bibili kami guys, tatlong piraso. Ang gaganda dito ng gamit, oh. Kompleto. Ang ganda ng jug. Ate, oh, yung jug na yan.
Oo, sige, sige, sige.
Di ba yung jug na yan, oh, ang galing.
Diyan, diyan yung binili ko. Ayan yung, yung binili.
Ah, dito mo binili yan, yung ano.
Oo. Pag dalawa, five hundred, ano lang.
five hundred na lang.
five hundred twenty. Pero kapag isa lang,
Magkano?
two seventy.
Hindi ko ba ang titibay nito? Mga hanger clip. Jin Jin Shop.
Ito yung ano,
Ano yan?
yung
Ah, yung baunan sa ano, pag mayroon ako dati ganyan.
pag magpipiknik. Ma'am, may calling card kayo, ma'am?
Pero parang, parang nawala.
Kailangan yung F B nine. Saan po? F B nine.
Ayan, mga pabango, nagwa-wanted boy dyan.
Kaninong ano po ito? Uh, number ng cellphone? Sa may-ari po? May-ari po nito? Ay.
Ang ganda ng thermo. Isipin mo ako. Ano man hiya ate? Patungan?
Kay ini bandihado ka upay kay may takop. Pag umuli ak, mapalit ak.
Magkano yung ganun?
Mm, tapos jug, ikaduha nak paliton.
Ay, tatakip. Talian mo ba?